Ang redneck keelback o kilala bilang flower snake ay isang nilalang na itinuturing bilang isa sa mga nakalalasong hayop sa mundo. At dahil sa pagtalon ng ating bida sa pugad ng mga ito, makikita natin siya ngayon na dinudumog ng mga ahas sa kanyang iba't ibang parte ng katawan habang ipinapalabas ang kanyang internal energy. Hindi gaya ng ibang mga ahas na mayroong mga pangil sa kanilang mga bibig, ang mga ahas na ito ay mayroon lamang maliit na nakalalasong pangil sa bahagi ng kanilang bagang na nagpapahirap sa kanila para magturok ng kamandag. At pagdating sa lason, ang nilalang na ito ay ang pinakanakalalasong ahas sa lupa sa silangang parte ng Asya. Subalit kahit na ganoon ay ramdam pa din ni Soryong ang mga pagkagat ng ahas at kanya ding nauunawaan na ang kamandag nitong hayop ay mas nahihigit pa sa kung ano ang mayroon ng isang black mamba. Gayunpaman gamit ng internal energy technique ng angkan ng Tang ay hindi siya magagawa na matabla ng kanilang mga lason kaya siya ay magiging maayos lang. Napasilip naman ang mga alagang centipede ng ating bida sa butas dahil sa matinding pag-aalala sa kanilang amo. At dahil ito'y napansin ni Soryong, kanyang nasabi na ito ay maayos lang at aalis din naman siya ngayon kaya sila ay kumalma. Napatingin naman si Soryong sa ibaba para tingnan ang kanyang nakuhang sugat galing sa mga ahas, kung saan napansin nito ang maraming kagat sa kanyang kamay kaya naisip niya na ito ay marahil sapat na para sa kanyang pinaplano. Kaagad naman siyang nagdesisyon para umalis at magpatuloy, ngunit labis ang kanyang naging pagkabahala dahil hindi siya ngayon makagalaw sa kanyang kinaroroonan. Nagulat naman ng husto si Soryong dahil hindi niya nagawang maisip na ang mga ahas sa loob ng pugad ay pupulupot sa kanya ng husto sa puntong hindi na siya makagalaw. Dahil dito ay wala naman siyang may nagawa kundi ang mapamura na lamang sa kanyang isipan dahil sa pagkainis sa bagay na kanyang hindi inaasahan. Nagtaka naman ng husto si Soryong dahil tumalon ang kanyang mga alagang centipede sa loob ng butas papunta sa kanyang katawan, kaya natanong nito kung ano ang kanilang ginagawa dito subalit makikita lang natin ang kanyang mga alaga na nagpapalabas ng galit sa mga ahas. Natuon naman ang atensyon ng makamandag na ahas papunta sa maliit na centipede kaya mas lalo niya itong ikinagalit. Nagulat naman ng husto si Soryong dahil dali-dali ang insekto na tumalon galing sa kanyang ulo at kaagad na kinagat at inatake ng ilang beses ang ahas. Hindi naman makapaniwala ang ibang mga ahas at ang batang lalaki dahil kahit na itong kanyang alaga na nagngangalang si Grace ay sobrang liit lamang ngunit nagawa nitong maiwasiwas ang hayop. Dahil sa ginawa ng maliit na centipede ay natakot naman itong mga ahas at lumayo kay Soryong kaya ito ay kanyang pinasalamatan. Agad naman siyang lumapit sa kanyang alaga at hinawakan ito at muling nagpasalamat dahil alam niya na ito ay kanyang nagawa dahil siya ay nag-aalala lamang sa kanyang ama.
Ibinalik naman nito ang kanyang alaga sa kanyang ulo at tumayo habang nagsasabi na sila ay magpatuloy pabalik sa kanilang ina. Kaya lumipat naman tayo sa kasalukuyan habang makikita natin si Huayon na hinihingal ng husto dahil sa kanilang walang tigil na pakikipaglaban sa Elder ng Blood Cult. At dahil patuloy lang na bumabalik ang enerhiya nitong kanilang kalaban pagkatapos nitong makasipsip ng dugo ay naunawaan niya naman na kung ito ay magpapatuloy ay mamamatay silang lahat. Habang sinasakal nitong Elder ang isa sa mga martial artist ng angkan ng Tang at patuloy na kinukuhanan ng kanyang dugo. Natatawa na lang nitong nasabi na itong lahat ay napakadali lamang at wala na bang mayroong sasalo ng kanyang susunod na pag-atake. Ang pangyayaring ito ay labis namang ikinabahala ni Huayon at ni Gupei kaya napaisip na lamang ang batang babae na sana si Soryong ay nakatakas ng ligtas. Dahil napapansin nito ang unti-unting pagkawala ng ulan para magamit na nila ang kanilang lason, pasigaw naman siyang nag-utos sa kanyang mga kasamahan na hanggat maaari ay bantayan nila ng mabuti ang kanilang kalaban habang nasa malayo at magpalabas ng isa pang signal para manghingi ng tulong sa mga malalapit na mga martial artist na nasa paligid. Pansin naman ng matandang elder ng kanilang pamilya na ang sitwasyon ay napakamapanganib kaya kanyang inutusan ng batang babae na tumakas din kagaya ng ginawa ng ating bida, subalit nagugulat lang nitong nasabi na ito ay kanyang hindi magagawa. Habang sila ay pinagmamasdan ng elder ay nagsabi naman itong batang babae na papaano magagawa ng isang direktang apo ng angkan ng Tang ang tumakas habang ang iba ay lumalaban. Subalit nasabi naman ng matandang elder na kung hindi niya magagawang maprotektahan ang kagaya niya ay wala na siyang may mukhang maihaharap sa tagapagmuno ng kanilang pamilya. Nagpatuloy naman ang kanilang pakikipagtalo sa isa't isa kaya labis na lang ang naging pagkainis nitong matandang lalaki galing sa blood cult. Nang bigla na lang natigilan ng dalawa dahil inagaw ng elder ang kanilang atensyon sa pagsasabi na ito ay kanilang itigil dahil kung ang kanyang mga laruan ay patuloy na tumatakas ay hindi na ito magiging masaya. Napangiti naman siya ng husto at isinaad na mayroon siyang naisip na magandang ideya. Ito ay dahil kung hindi niya magawang mapigil ang kanyang galit sa puntong ito ay marahil sisirain niya na lang ang buong angkan ng Tang dahil ito ay magiging magandang anunsyo sa buong mundo para sa pagbabalik ng Blood Sect. Hindi naman makapaniwala ang elder at si Huayon sa kanyang pinaplano kaya nababahalang nasabi ng matanda na mukhang wala siyang intensyon na magtira ng ni isa sa kanila ng nabubuhay. Dahil dito ay agad namang ipinalabas ni Huayon ang kanyang sandatang latigo. At habang naghahanda silang tatlo sa paparating na laban ay nagsabi siya na kahit pa na sila ay magawang mamatay ay sisiguraduhin niyang mapuputol ang kahit isa sa mga kamay ng kanilang kalaban. At dito nagsisimula ang muling paghaharap ng angkan ng Tang at ng Blood Cult Elder.
Nang bigla namang naagaw ang atensyon ng mga ito dahil sa pagdating ng isang lalaki na nagsasabi na tama ang sinabi ni Huayon na ang angkan ng Tang ay hindi umaatras at hindi inaabandona ang kanilang pamilya. Labis namang ikinabigla ng batang babae ang kanyang nakikita. Ito ay dahil ang bigla na lang sumulpot na lalaking ito ay walang iba kundi ang ating bida na si Soryong. Hindi makapaniwala sa kanilang nakikita, may pag-aalala na natanong ni Huayon kung bakit siya bumalik. Kaya habang inaalis niya ang kanyang mga alaga sa kanyang katawan, isinaad ni Soryong na ito ay dahil sinabi sa kanya ng batang babae na ang kanilang angkan ay hindi nang iiwan ng parte ng kanilang pamilya. Nang bigla na lang nitong inalis ang kanyang suot na damit, kung saan nasabi nito na siya din ay parte mismo ng angkan ng Tang kaya hindi niya magagawang iwan ang mga ito. Agad niya namang ipinalabas ang kanyang mga punyal at inilagay sa kanyang mga kamay. Pagkatapos ay dali-dali naman siyang sumugod papunta sa matandang elder na nakangiti lang sa kanya habang siya ay papalapit. Dahil sa pag-aalala ay napasigaw naman si Huayon para subukan siyang pigilan. Habang ang kalaban nilang elder ay nagsabi lang na siya ay isang hangal dahil pinagdaanan niya ang lahat ng mga problemang ito para lamang siya ay maligtas, subalit nagawa lang nitong bumalik ng mag-isa. Nang makalapit si Soryong sa kanilang kalaban ay agad naman siyang tumalo ng napakataas sa harapan nito para subukan siyang saksakin ng kanyang mga dalang punyal. Napasigaw naman si Huayon kay Soryong sa pagkabahala dahil ang mga sandata nito ay bigla na lang natapon sa ere. Ito ay dahil bago pa man ito masaksak ang elder ay nagawa siya nitong madakip sa kanyang leeg para siya ay sakalin. Kaagad naman itong ipinalabas ang kanyang kapangyarihan sa kanyang palad habang nagsasabi na kung kusang loob nitong inaalay ang kanyang dugo ay hindi niya ito tatanggihan. Labis namang nabahala si Soryong dahil dali-dali siya nitong inatake ng kanyang palad habang nagsasabi na hayaan siya nitong tikman ang kanyang dugo. Nagawa naman ni Soryong na mapigil ang kamay nito sa pamamagitan ng pagharang nito gamit ng kanyang braso. Subalit sinabihan lang siya ng matandang elder habang nagpapalabas ng kanyang masamang ngiti na siya ay isang tanga dahil hindi ba nito nauunawaan na ang dugo ay dumadaloy din sa kanyang kamay. Habang hawak-hawak ang braso ni Soryong ay agad niya namang ginamit ang kanyang kapangyarihan para sipsipin ang dugo nito sa kanyang katawan. Kaya wala nang may nagawa ang ating bida kundi ang mapasigaw na lamang sa sakit na kanyang nararamdaman dahil dito. Ang tagpong ito ay labis namang ikinabahala ni Huayon kaya siya ay napasigaw ng kanyang pangalan habang si Gupi naman ay kaagad na nagutos sa kanilang mga kasamahan na sagipin itong batang lalaki. Pagkatapos nito ay hindi naman sila nag-aksaya pa ng oras at dali-daling sumugod papunta sa elder na patuloy na sinisipsip ang dugo ni Soryong. At dahil sa kanyang nalalasahang dugo ay ikinatuwa niya naman ito ng husto dahil ito ay napakatamis at napakasarap para sa kanya.
At ito ay dahil matagal din siyang hindi nakatikim ng dugo ng isang batang lalaki. Nang makalapit ang grupo ng angkan ng Tang sa matandang elder ng Blood Cult ay bigla naman itong inapak ng napakalakas ang kanyang paa sa lupa, kung saan ginamit nito ang kanyang teknik na tinatawag na Blood Circulation Overflowing Wave, sabay tapon kay Soryong na siyang nagpasabog sa kanyang kinaroroonan bago pa man makalapit itong grupo. Dahil sa lakas ng pagsabog nito ay makikita naman natin ang pagtilapon ng mga martial artist ng angkan ng Tang pabalik sa kanilang kinaroroonan habang nagawa namang maswerteng nasalo ni Huayon ang ating bida. Dahil sa kanyang nararamdamang panibagong lakas galing sa dugo na kanyang nakuha sa batang lalaki ay napatawa naman itong matandang elder. Habang napupuno ng malakas na enerhiya ay nagsabi siya na ang mga nakakairita na itinatapon nilang mga sandata sa paligid ay nakakainip ng husto, subalit dahil sa dugo ng ating bida ay nagawa niya ang mga itong masugpo gamit lamang ng isang pag-atake. Sinubukan namang gisingin ni Huayon si Soryong subalit pansin nito na hindi ito tumutugon kaya kanyang nasabi na kanyang sisiguraduhin na wala siyang may mararamdamang sakit sa kanyang kamatayan. Subalit bigla namang nagawang makapagsalita ni Soryong na huwag niya itong gawin. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ng dalawang bata dahil sa kanilang narinig na malakas na pag-ubo, kung saan makikita natin ngayon ang matandang elder ng Blood Cult na napupuno ng kulay lilang bagay sa kanyang mukha at tumutulo ang laway, nagtatanong kung ano ang ginawa sa kanya ng bastardong si Soryong. Makalipas lang ng ilang sandali kasabay ng paglabas ng araw pagkatapos ng matinding ulan ay ang pagkalagas ng buhok nito at pagkawala ng kanyang buong enerhiya, kaya kanyang natanong kung ito ba ay ang lason na internal energy dissipating poison. Hindi niya naman mapaniwalaan na ito ay nagawang mangyari sa kanya dahil ang internal energy technique ng kanilang kulto ay dapat hindi nagawang pinabisa ang kanyang nakuhang lason. Nauunawaan na wala na siyang may magagawa dito ay napahawak na lang siya sa kanyang mga pisngi at may pagkabahalang nagsabi na hindi ito maaari at natanong kung sino at kung ano itong ating bida. Nagulat naman si Huayun dahil nagawa ni Soryong na bumangon. At habang tinuturo itong matandang elder ng Blood Cult ay kanyang sinabi ng may malaking ngiti sa kanyang mukha na siya ay ang kanyang natural na kalaban.